Alright guys. Magandang magandang umaga sa ating lahat guys. Sa panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Dito naman tayo sa bintana ng mga ibon guys. Alright, tara, samahan niyo ako. Let's go!
two five boss.
two five. Paano nga? Guys, so maganda. two five. two five lang. Hindi, ito lang, manok lang. Magkano yung manok mo ba?
one K.
one K. Bulik. one K guys, oh. Mura na, one K. Boss, magkano yan?
Ocho.
eight. eight hundred lang guys, oh. Mura na.
Dimper sweater.
Sweater, oh.
Malakas yan.
Mura na, maganda pa.
Kaya bibisal.
Dito lang yan sa Pampanga guys, ha.
Siyete.
one five.
One five.
one five guys, mura na.
One five kasama yun.
Ayan si ano.
Dito, pinakamurang bilihin.
Dito sa Pampanga to guys, sa Pampanga, sa Angeles, sa Angeles.
Ah, kasi mata matagal na itong J M B na ito, kaya siyempre yung mga tao, yung kaya lang nila na magkukuswelo ba sa pag-alaga.
Mabili, yung kaya.
Pag-alaga lang. Hindi naman talagang nagsusugal yung mga taga rito eh.
Maraming mga scientist ha.
Ayun, yung mga scientist, katulad nun, yung nagsalita.
Thank you. <laughs> Scientist.
Oh. Pare, gani ka pare.
Right guys. Palungan, no. Magkano yan, boss?
two five.
two five. Mura na. O, dito lang yan sa Angeles, ha. Angeles, Pampanga guys. Thank you. Thank you guys. Dito, dito boss, magkano to boss?
Hindi binibenta, boss.
Ah, hindi binibenta. Ay, ito.
Yan, binibenta yan.
two five. Guys, ayan oh, maganda na, two five lang. Dito boss. Parehas lang, two five oh. Anong lahi to? Mga sweater to, sweater.
Ah, five K. Cross ano yan? Round head.
Brown head. Uh, round head, round head, no. Guys, oh, two five. Ayan guys, oh. Magkano to? two five, two five. Pare-parehas lang. two five din yan guys, oh. Ayan pa. Yan pa guys, two five lang lahat yan, tig two five. Naka-balance two five.
Yan guys, so two five. Yan, two five din balance, two five lang guys. Maraming tao dito pag tuwing linggo lang to. Sabado linggo mayroon. Yan guys, so tatlong libo, uh, white hats. White hats. Ayan guys, tatlong libo rin yan. Pumpkins. Pumpkins guys, oh. Dito lang yan sa Pampanga guys, oh.
Gawa mo ng kakrel. Saan akong bayaran?
Guys, maraming tao dito. three five. Yan guys, oh, dalawang libo. Quality quality na manok. Yan oh. Sa Angeles lang yan matatagpuan. Guys, maraming maraming salamat. Thank you. Guys, oh, quality na manok guys, oh. Anong ano yan? Anong lahi yan?
Melsim.
Milsim.
Melsim Mat.
Milsim mats, oh. Tatlong libo guys, oh. Mura lang dito makikita sa Angeles. Oh, Thank you. Alright guys, hanggang dito na lang. Dito ko na tatapusin ang video ito. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video guys. Hanggang dito na lang. Sulit Kuya Wills ka, kay twenty Wills T V ka. Maraming salamat. God bless us all. Bye-bye.